Mapagpalang araw po. Minsan pa, huli. Tayo ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa Barangay 97, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Tondo man, may langit din. Ika nga. Ang ginagawa ko po ngayon ay nagsishare ng Word of God. Nandito po ako sa tahanan ni dating Chairman Guillermo Saldana. Ano po? Ito siya. Para makita niyo po, dahan-dahan natin igalaw ang yan, kumakaway siya.
Morning po.
Yan. Every Saturday, dinadalaw ko po siya upang bigyan ng spiritual food. At the same time, hindi lang siya, kundi ako rin ang nakikinabang sa pagkain pangkaluluwa. Ano po? Hindi lang siya, kundi ako rin. Sabi ko nga po,
Wala buhay pag wala ka na.
totoo yan. Pilipino, sa Pilipino yan. Filipino style.
Hindi ka man lang masilip dito.
<laughs> Ngayon, ang ating pong titignan ng Ebanghelyo ng Panginoon. Pero bago tayo papalaot doon, tayo muna ay panandaliang manalangin. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng iyong Ebanghelyo. Buksan ang puso at isip ng bawat isa, busugin mo po ang aming pangangailangan espiritual. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. God is good all the time. Okay? Sa Biblia po, sa 1:3-16, meron tayong mababasang ganito ayon kay San Juan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 17, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus, hindi upang hatulan, maparusahan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Yung banggit pong sanlibutan dito, tinutukoy niya tayo pong mga tao. Kasi po, makasanlibutan tayo. Kaya, ibinigay po si Jesus sa atin. Bakit? Kasi sabi ni Pablo, tayo mga makasanlibutan ay Ito. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Lahat ng tao na dito sa mundo, sa sanlibutan, nagkasala. Walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Kaya po siya pinadala ang anak ng Diyos na si Jesus. Bugtong na anak, walang kapatid ito, walang kadobol. One and only lang. Kasi po, pinanganak siya na hindi gaya ng tao. Ang tao po, pag magkakaroon ng honeymoon, nagbubunga rin ng tao. Pero si Maria, hindi siya bunga ng pagtatalik ng lalaki at babae. Kasi nasumpungan po si Maria na nagdadalang tao na samantalang hindi pa siya naikakasal kay Jose. No. Kaya buti na lang, iiwalayan na lang sana ni Jose. Kanya lang, sinabihan siya ng anghel ng Panginoon sa panaginip na si Maria wag niyang hindi pakasalan sapagkat nagdadalang tao iyan, sabi niya, pero sa bunga ng Espiritu Santo. Hindi bunga ng pagtatalik ng lalaki at babae. Kasi sa kanilang panahon po, napakaigpit po ang virginity ng mga Hudyo. Hudyo po si ano, lahing Hudyo sila, Jesus, si Maria. Sa kanila po, mahigpit. Kailangan pag nagkasawa ang isang Hudyo sa kanyang kapwa Hudyo na babae, kaya kailangan sila po ay birhen. Kasi pag nag-asawa sila at nalaman na yung asawang babae hindi na po pala birhen, eh, papatayin. Ano? Papatayin. Kaya itong si Jose, lihim niya sanang iiwalayan si Maria. Kasi nga po, dahil sa mahal niya, iiwanan na lang niya para hindi po humantong sa ganong parusa, kamatayan. Kasi po, hindi nga siya birhen. Ay, hindi na siya, ano ba tawag dito? Parang may nakahuna sa kanya. Kay Jose. Hindi po. Kaya sa panaginip, sinabi ng anghel, pakasalan mo yan kasi ang dalang tao niya yan ay galing sa Espiritu. Okay? Kaya, lahat tayo nagkasala. Kaya pinadala si Jesus upang siya po ang ating kailangan. Siya po ang naghirap, nagdusa, mamatay hanggang sa ibabaw ng krus. Bakit? Kasi nga po dahil sa kasalanan ng tao. Kasalanan po natin. Dito pa rin sa Roma, ang sabi ni Apostol Pablo, sa chapter 5, anong sabi ni Pablo? Ito.
Sa chapter 5 verse 8. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa ating noon tayo makasalanan pa. Yes, dati tayo mga kaaway ng Diyos. Ngunit ngayon tinanggap na niya tayong mga kaibigan alang-alang sa pagkamatay ng kanyang anak. Kaya tiyak na pagkaligtas natin sa pamamagitan ng pagiging buhay ni Kristo. Mahal tayo ng Diyos. Dahil sa pag-ibig niya sa atin, pinadala ang kanyang anak. Kasi kung tayo lang po ang magbabayad ng ating utang sa Diyos, wala tayong kakayahan upang bayaran ng ating kasalanan. Kaya pinadala si Jesus para wag na tayong mahirapan. Kaya ang naghirap ay walang iba kundi si Jesus. Siya po ang pinahirapan. Siya ang binugbog. Siya ang nilatiko. Siya ang pinako sa krus hanggang mamatay. Siya lahat ang umako ng dapat para sa ating kaparusahan. Mahal kasi tayo ng Diyos. Ngayon, kaibigan, mahal mo ba ang Diyos? Kung mahal mo siya, anong dapat mong gawin? Kung ano ang gusto ng Diyos, gawin mo. Kasi mahal ka siya, mahal ka niya. At kung mahal mo siya, gawin mo ang gusto ng Diyos. Ito ang gusto sana ng Diyos sa atin. Sa Efeso 2:10, anong sabi niya? Tayo kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noong una pa mang una. Yun ang gusto ng Diyos. Gumawa tayo ng mabuti. Kaya tayo nilalang, kaya tayo nilikha ng Diyos upang gumawa ng mabuti. Pero anong ginawa ng tao? Imbis na gawin yung gusto ng Diyos, anong ginawa ng tao? Ginawa niya kung ano ang gusto niya. Yung gusto ng tao ang ginawa niya. Yung gusto ko, yung gusto niyo, yung gusto nating lahat, yung ating mga ginawa. Imbis na ang gusto ng Diyos, dapat ang ating gawin. Kaya ngayon, ang mga tao nagkakawindang-windang. Lahat nagkasala, sabi nga sa Biblia ni Pablo.
Kaya tayo, nilikha ng Diyos, mahal tayo. Ayaw niya tayo mapahimpyerno. Gusto niya makasama tayong lahat. Tingnan natin ang sulat ni Apostol Pablo. Unang Timoteo chapter 2, 3-4. Ito ang mabuti at kalugod-lugod sa Diyos na ating tagapagligtas, nang ibig ay maligtas ang lahat ng tao at makahalam ng katotohanan. Lahat, sabi niya, maligtas. Ang gusto ng Diyos, lahat tayo, makapiling niya sa langit. Pero, yun nga po eh. Paano kanya makakapiling sa langit? Yung gusto ng Diyos, gumawa ka ng mabuti, hindi mo ginawa. Mabuti bang magdroga? Masama. Mabuti bang magtinda ka ng droga? Masama. Lahat ng bisyo, masama. Bakit ka nagbibisyo? Eh kasi masarap eh. Oo. Pakiramdam mo lang masarap ang bisyo. Pero hindi mo alam, abang ginagawa mo ang bisyong ito, inilalayo mo ang buhay mo sa Diyos. Nilalayo mo ang iyong sarili sa Diyos. At unti-unti mong nilalapit ang buhay mo sa impyerno na kung saan nandun si Satanas. Itatapon sa impyerno si Satanas at naghihintay lang sa iyo, kaibigan. Wala nang kapatawaran si Satanas. Nakalahan na siya sa impyerno. Kung mahal mo ang Diyos, kaibigan, huwag mo nang hangarin ng mga bisyo. Mabuti bang bisyo? Hindi, masama yan. Winawasak ang iyong katawan. Ng katawan mong yan ay bigay ng Diyos, paggamit ng Diyos. Ayon kay Apostol Pablo, Unang Korinto chapter 6, tignan natin. Anong sabi niya? Sa 19, ang inyong katawan ay hindi talagang inyo, kundi sa Diyos. Kanino ang katawan natin ginagamit? Sa Diyos. Hindi atin ito, paggamit lang ng Diyos. Sa 20, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Ito palang katawan, paghahari ng Diyos, dapat gamitin natin para sa Kanya. Paano? Gumawa tayo ng mabuti, ang sabi na ng kasulatan. Kaya tayo nilikha, kaya tayo nilalang upang gumawa ng mabuti. Pero bakit nangyari, imbis na mabuti ang ating ginagawa, ay pawang masama?
Kasi po, may dyablo na pumasok sa buhay natin. Yan ang sinasabi ni Apostol Pablo, na gusto kong gumawa ng mabuti. Anong sabi niya? Basahin natin. Ito. Basahin natin. Dito po sa kasulatan. Anong sabi ni Apostol Pablo? Sa chapter 7 ng Hebreo. Ganito sabi niya sa 14. Alam natin na sa espiritual ang kautusan, ngunit ako'y makalaman at alipin ng kasalanan. 15. Hindi ko maunawaan ang aking sarili, sapagkat hindi ko ginagawa ang ibig ko, bagkus ang bagay na kinasusuklaman ko ang siya kong ginagawa. 16. Ngayon, kung ginagawa ko ang hindi ko ibig, sinasangayunan ko na mabuti nga ang kautusan. 17. Kaya't hindi na ako ang may kagagawan niyon, kundi ang kasalanan na nananahan sa akin. Kasalanan nananahan sa akin, sabi ni Pablo. Kasi nga po, ang gawa natin masama, kaya yung kasalanan nananahan sa atin. 18. Alam kong walang mabuting bagay na nananahan sa akin. Ibig kong sabihin sa aking katawang makalaman. Kayang-kaya kong magnasa ng mabuti, hindi ko lang magawa ang mabuting ninanasa ko. 19. Sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting ibig ko, kundi ang masamang hindi ko ibig ang siya kong ginagawa. 20. Kung gayon, kung ginagawa ko ang hindi ko ibig, hindi na ako ang may kagagawa nito, kundi ang kasalanang nananahan sa akin. Yung kasalanan, kaibigan, nananahan sa atin, sabi ni Pablo. Yun ang wawasak sa buhay natin. Yun ang sisira sa buhay natin. Yun ang maghatid sa atin sa kaparusahan sa apoy ng impyerno. Yan ang kasalanan. 21. Ito ang natuklasan ko. Natuklasan niya. Kapag ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay lumalapit sa akin. 22. Sa kaibuturan ng aking puso, ako'y nalulugod sa kautusan ng Diyos. Kita niyo? Nalulugod siya sa Diyos. Pero yung masama, yun ang lumalapit sa akin, sabi niya.
Yan ang nadiskubre ni Pablo. Maging yung mga nakakulong sa mga bilangguhan, maraming nagsasabi, hindi ko gusto mapunta rito. Ayaw nila doon. Napakahirap ang buhay sa loob. Pero bakit nasa loob sila? Kasalanan. Nang lumapit ang kasalanan sa kanila, ang sabi nila, pare, minsan lang ito, i-deliver mo lang, bibigyan kitang pera. Eh kaso mo, minsan nga lang, nadali ka pa. Nadali ka pa. Yung minsan na yun. Yan po ang, kaya nga sabi ng Diyos, gumawa kayo ng mabuti. Balikan natin yung Efeso. Sa chapter 2, verse 1, basahin natin. Nang dumating si Pablo sa mga taga-Efeso, ito ang kanya sinabi sa kanila. Efeso 2:1, noong unay, mga patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Oh. Patay sila pero kinakausap. Hindi naman po sila nakaburol. Hindi sila nakalibing. Sila ay buhay. Bakit sila patay? Kasi nga, gumagawa sila ng kasalanan. Paggawa pala ng kasalanan, ikaw ay patay na sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin, hiwalay ka sa Diyos, kasalanan. Kaya sabi ni Pablo, patay na kayo. Ngayon, dos, itong dahilan. Sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng sanlibutan ito. Masamang takbo ng sanlibutan ito. Imbis na gawin natin yung mabuting gusto ng Diyos, ang sinunod natin ay ano, yung makamundong gusto ng kamunduhan. Bisyo rito, bisyo doon. Akala mo, lalaking lalaki ka. Akala mo, babaeng babae ka. Yun pala, patay ka na sa harapan ng Diyos. Ano pa? Sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng sanlibutan ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong naghahari sa mga taong suwail. Napailalim kayo sa kapangyarihan ni Satanas. Dito sa unang 1 chapter 5 verse 19. Anong sabi?
Alam natin tayo sa Diyos. Alam natin tayo'y anak ng Diyos. At ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. Kaya tama si Pablo. Nasa ilalim kayo ng kapangyarihan ng dyablo dahil sa kasalanan. At dahil nasa ilalim kayo ng kapangyarihan ng dyablo, kayo ngayon ay mga the living dead. Gumagalaw kayo, pero ang totoo, mga patay na kayo, ala zombies. Zombie. Pero binigay si Jesus para sa atin. Kaibigan, hindi pa po huli ang lahat. Che, hindi pa huli ang lahat. Isuko mo ang buhay mo kay Jesus. Tinatanggap mo ba si Jesus sa iyong buhay? Amen. Kayo man kaibigan nanonood ng video ito, hindi pa po huli. Isuko ang buhay ninyo kay Jesus. Siya lang ang ating kailangan. Kaya pinadala siya. Kaya siya naghirap nagdusa para sa ating mga kasalanan. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong turo at aral sa amin, sa liwanag ng iyong turo sa amin. Salamat po. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, like, like, share na share. Kayo mga na-share, i-share niyo po sa iba. God bless us all. Ako po inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Muli, muli, nagpapahalahala po sa inyo ang Panginoon. Hindi po ako, ang Panginoong Jesus. Gumawa tayo ng mabuti. God bless us all. Bye.